Mga kaibigan, welcome po sa ating podcast for today. At uh, meron po tayong special guest mga kaibigan, no? At siya po ay kilalang kilala nyo na po dito sa ating channel. Isa po siyang uh, barumbado, isa po siyang uh, yun bang napaka-O A at uh, paminsan-minsan sira ulo rin mga kaibigan. So, uh, yun, umpisahan na natin to mga kaibigan at uh, meron akong katanungan dito, no? Ay hindi, ililista ko pa lang kasi uh, sasagutin ko rin yan mamaya dahil yung ating guest for today ay uh, ako rin mismo, no? So, ayan mga kaibigan, no? Bago natin umpisahan yung pagtatanong, uh, yung unang tanong natin sa ating guest for today, so isusulat ko lang muna mga kaibigan, no? Kasi ako rin po ang sasagot sa ating katanungan, no? Tinatanggal-tanggal ko po yung aking uh, sombrero dahil ganito po yung itsura, magiging itsura ko kapag sasagutin ko po yung aking tanong mga kaibigan, no? So unang-una sa lahat, uh, tanong po natin sa ating special guest na isang barumbado. Number one question, Sir. So, sir, isulat natin sir, ano? Sir, ano po ang nagustuhan po ninyo sa inyong napakagandang misis? Ano ba? Ha? Anong klaseng tanong yan? Magtatanong ka tapos sasagutin mo? Inuuto mo ba ako? Ha? Siyempre, nagustuhan ko sa misis ko. Napakaganda nga eh. Ha? Magtatanong ka tapos sasagutin mo? Anong klase namang interview ito? Podcast ba to o ano to? Lokohan? O inuuto mo ako eh. Kung di lang tayo napapanood ng mga tao, baka hinampas ko na yung no, noo mo ng sarili mong tanong, ha? Ah, ganun po ba, sir? O sige, sige. Next, next question. Mag, uh, mag uh, tatanong ulit tayo mga kaibigan, no? Sa ating guest na barumbado, no? Napaka-O A at may uh, kaunting uh, diferensya sa ulo, no mga kaibigan? At uh, yung pangalawang tanong natin mga kaibigan ay uh, bakit po sir? Bakit po Sana huwag niyo pong masamain ang aking tanong. Uh, ito po ay, uh, ano lamang ito, sir? Yun bang uh, walang personalan, trabaho lang? Bakit po, sir? Bungal po kayo? Ano? Bakit ako bungal? Huh. Ngipin ko. Yun ang tinatanong mo. Ah, ganun pala. Baka hindi ako makapagpigil. Uh, huh. Ipakain ko sa'yo yung uh, apil na hawak-hawak mo na yan, ha? At ngayon, hawak-hawak, hawak-hawak ko na. Ha? Bakit ako bungal? Tatanungin mo sa akin yung ganyang tanong? Anong klaseng tanong yan? Ano bang, ano ba to? May direktor ba dito? Saan ang direktor niyo? Anong klaseng tanong yan? Okay lang. Importante naman na may mukha kayong ipapakita kahit na mukha ninyo ay medyo puwet. Okay lang. So, mga kaibigan, ito po yung pangatlong tanong natin kay Sir. Bakit ba ang O A O A ninyo, sir, sa pagbablog ninyo ay uh, parang uh, ang O A ninyo, hindi nyo naman bagay na maging O A, no? Dahil nga po, sir, mukha kayong uh, puwet. What? I am overacting? Alam mo, naaasar na ako sa'yo, ha? Bakit ganyan yung mga tanong mo? Ha? Mahal nga ng, mahal na mahal nga ako ng mga tao. Kasi overacting ako tapos tatanungin mo ako ng ganyan. Hindi mo ba alam na nag, uh, nag-take ako ng acting class para lang maging O A ako? Nagbayad ako ng milyong-milyong piso para lang maka, maka ano ako tapos ganyan. Talagang baka, baka ma, ano, ha? Baka, ano ba talagang gusto mo? Interview ba to o ano, mag-warm up na ako? Ha? Mag-warm up na ako. Hindi mo makita yan? Pag plinex ko yan. Ha? Pag plinex ko yan, <laughs> ay sus, baka ano, baka matumba ka dyan ng di oras kasi pag once na plinex ko yan, ma, lalaki yan eh. Lalabas yung hangin. Baka maitulak pa kita dyan, malaglag ka sa upuan mo. Kaya ayos-ayusin mo naman yung mga tanong mo sa akin. Ano? Ha? Ayusin mo naman. So, ay ganun po ba yun, sir? Eh dapat uh, medyo bawas-bawasan po natin yung ating pagka-O A para, para, para hindi tayo masyadong O A, sir. Ano po ba Ang ipinainom ninyong gamot kay Missus Bakit siya? Bakit siya nalasing? Magmula nung nakilala niyo siya ay lasing hanggang ngayon. So, bakit kaya ganun nalasing siya? No? Dahil hanggang ngayon ay uh, ang tingin ang tingin pa rin niya sa inyong mukha ay mukhang uh, Tom Cruise at Brad Pitt, no? So, bakit ganun? Ano ba namang klaseng tanong yan? Anong ipinainom ko kay Missus? Hindi mo ba alam na ang kinakausap mo ay uh, thirty years na akong lasing? Ha? Ako ang pinainom ni Missus No? Nababastusan na ako sa'yo eh. A- ano bang, ano bang pro- parang may, may problema kaya yata? Ha? Ano? Maghubad na ako? Ha? Kita mo tong tattoo na to? No? Kita mo to? Mabubura ito. Once na plinex ko yung muscle ko, mabubura yan. No? Alam mo kung paano? Naiinsulto na ako sa iyo eh. Ba't ganun? No? Akala ko ba podcast to? Gusto mong igusgos ko yung buhok mo dito? Mabubura to. Ha? Igusgos ko yung huh, mukha mo na yan? Ha? Ganito ako magsumagot dahil thirty years na akong lasing. Ha? Pa Brad Pitt, Brad Pitt ka pa dyan, ha? Tom Cruise, ha? Isampal ko tong papel mo nito, na to sa'yo, eh. Hmm? Nababastusan na ako sa'yo, eh. Ba't ganun? Direct, may director ba kayo? Kaya naman pala, eh. Walang control yung mga tanong ninyo, eh. Nakakainsulto na, eh. Ngayon naman mga kaibigan, eto na po yung kahuli-hulihan nating tanong sa ating special guest na O A, minsan mukhang puwet, at yon, pinainom ng gamot ang kanyang misis dahil hanggang ngayon ay yung misis niya, ang tingin sa kanya ay si Tom Cruise at si Brad Pitt. Mga kaibigan, ito na po yung huling uh, tanong po natin kay uh, Sir. Ano? Sir, ano ang mensahe mo sa mga kabataan para ma-achieve rin nila yung inyong katangian na unang-una sa lahat yung O A, no?
Pangalawa sa lahat, uh, wala na akong maisip mga kaibigan. Yan lang ang huling mensahe po ninyo sa ating mga tagapanood at mga kabataan po natin. Abi, grabe ka naman magtanong. Huling mensahe na nga, hindi pa rin maayos. Ay nako. Talagang maghuhubad na talaga ako. Ha? Square tayo. Ano? Square tayo. Tara sa labas. Labas tayo. Para walang masira dito kasi pag may nasira dito, wala akong pambayad eh. No. Ikaw, host ka. No. Parehas tayo, walang, walang pera. No. Square tayo sa labas. No. Pero pagbibigyan kita, no? Dahil mahal ko rin ang tagapanood natin. No? So, ang huling mensahe ko lang mga kaibigan, no? Ito po ay para sa inyo. Uh, mahalin ninyo ang magulang ninyo. Respetuhin ninyo yung mga magulang ninyo. No? Pag hinampas kayo, mag-isip uh, kayo ng limang beses kung bakit kayo hinampas. Kasi tiyak kasalanan nyo yan. No? Pat, pag naman uh, naisip ninyo na wala kayong kasalanan, ay lumayas na kayo sa pamamahay na yan. Abusado pala yung mga magulang nyo kung ganyan. No? Basta yun lang. Respeto lang. No? Hindi kagaya ng ano dito, yung host dito na parang ano eh, nang aasar eh. Ano? So, hanggang dito na lang. No? Sana kahit papaano eh, wala kayong natutunan sa akin. Kasi parang kailangan kong humithit kasi parang nawawala na yung tama ko at saka yung alak. Eh, thirty years akong lasing eh. Ayan mga kaibigan, dito na po magtatapos yung ating uh, podcast for today. Hanggang sa susunod po na podcast natin, sana mga kaibigan, wala po kayong natutunan sa ating podcast for today. Sana mas uh, i-comment po ninyo na ako po ay uh, mas naging O A na naman mga kaibigan at walang kwenta yung ating podcast for today mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at syempre mag-ingat po kayo sa ating uh, kapaligiran dahil maraming adik po sa ating kapaligiran. Magandang araw at mag-ingat po tayong lahat. Ito po ang inyong lingkod at magsasabing hanggang sa susunod. Paalam.
Ladies and gentlemen.